Justice Secretary Remulla admitted that the justice system in the Philippines was failed the EJK victims and that cases are very hard to pursue here. So are we still capable of pursuing drug war cases beyond former President Duterte? How are we looking for accountability for other drug war suspects?
Sa ngayon po, hindi po tayo tumitigil na magbigay ng hustisya. Hindi rin po natin tinitigilan ang paglaban sa mga illegal na droga. Kakayanin po natin to at hindi po tayo magsasawalang bahala po patungkol dito.
Quick follow-up. Are we taking specific steps to address the supposed systematic lapses in the justice system?
Ngayon po, nakikita po natin kung paano po magtrabaho ang administrasyon. Nagkataon lamang po siguro kaya nagkaroon po ng kaso sa ICC dahil gumagana man po ang hustisya sa ibang tao. Nagkataon lamang po siguro na yung hustisya na dapat na makamit dahil sa pangyayari sa war on drugs ay hindi nakamit sa panahon ni dating Pangulong Duterte.
Pero how will we pursue justice in the Marcos administration?
Kung meron po mga nag-file na complaint at kumpleto naman po ang ebidensya at mapapakita po na dapat pong iakyat ang mga kasong ito sa korte, yan po ang gagawin ng DOJ.